Hello mga kapanay! Flex ko lang sa inyo yung mga damit na pinamili sa akin ng pinsan ko. Sinundo niya kasi kami dito ng mga anak ko. Tapos ayan, pinamili niya na rin kami ng damit. Talagang usapan namin, bago nga kami umuwi ng Pakistan, ay ilibre niya daw muna kami ng lunch. Pero ayun nga, inilibre niya pa kami ng damit. Oh. Ito yung binili niya sa akin na damit ko, oh, diba? Oh, ganda na. Oh, parang lilipad lang ah. <laughs> Parang si Amihan na ano, bali ang pakpak. <laughs> Ang cute na ito, binili niya sa akin. Bali, dalawa yung binili niya sa akin damit eh. Ito yung isa. T-shirt na may terno na siya na pants. Ayan. Terno na siya. Para pag uwi daw namin ng Pakistan, yan ang isuot ko. Saka ng anak ko, terno-terno kami. Kasi ibinili niya rin yung mga anak ko. Yeah. Ito yung kay Mariam, oh. Ganito. Terno rin. Ang cute, ano? Binili namin pala to. Nagpunta kami sa, ano na kasi yung, so, ano, hindi, ano na kasi yun, yung fish market. Ano kasi yun? Yung nakalimutan ko na. Basta yung fish market sa waterfront pala. Waterfront sa Deira. Ayan. Tapos, ayan, ito yung kay Usman. Terno rin, oh. Para magkakamukha kami pagka umuwi sa Pakistan. Kaso, baka hindi ko maisuot pala yung sa akin na green kasi nga, para akong suma. <laughs> Ano na naman ako, hapit na hapit yung mga taba-taba sa katawan. Kaya, baka mag-dress na lang ako para hindi hapit-hapit ba. Ang sabi nga niya ay mag-diet daw ako para pagka nagkita ulit kami after 1 year o 2 years, eh, isuot ko daw itong green at yun ang palatandaan namin kung pumayat ako o hindi. Tapos, tinanong niya pa si Usman kung ano pa gusto ni Usman. Ay, si Usman nga eh, Messi daw, Messi. Ronaldo ba? Ronaldo. Basta yung mga, ano, mga nag-i-sports ng cricket yata yun o football. Ayan, o, si Messi gusto daw niya. Terno din. Naku, sabi ko, tama na kako yung tagi-tagisa kami. Eh, sige na, sabi niya, sige na. Ano na yan, ayan. Okay lang. Tas, bumili ka pa ng damit mo, sabi sa akin. Eh, tama na kako, nahihiya rin ako, syempre. Kahit na alam kong yayamanin siya. <laughs> Yayamanin talaga. Ay, yayamanin talaga eh, pinsan ko na yun, saka mabait talaga. Tapos eto nga, binili niya palang tsinelas si Mariam. Hindi ko alam na nagpabili si Mariam ng tsinelas. Nung nagsusukat akong damit, sukat mo, sukat mo, sabi niya nagpabili pa pala si Mariam ng tsinelas. Kaya, tara na kako, eh, ginagawa pa itong tsinelas ni Mariam kasi parang may problema nung una. Tapos ayan, nung naayos, Ginagawa nga de tsinelas ni Marem. Aba, si Marem ka ako sa isip ko, nagpabili pa pala kako si Marem. Eh, syempre nahihiya ako. Ayan, yan pala yung mga binili niya sa amin. Tapos nga, bago kami maghiwalay, ay kumain pa pala kami sa waterfront, yung sa paluto. Sa likod kasi ng waterfront, meron dong ano, restaurant na mga Pinay ang may-ari nun eh. Paluto ang pangalan ng restaurant. Tapos nilibre niya pa kami doon. Oh, pina-ice cream niya yung mga anak ko, tapos binili niya kami ng damit. Kaya nga, masayang-masaya mga anak ko eh. Siyempre, ang mudra din, masayang-masaya siyempre. <laughs> Kaya ayun, talagang tuwang-tuwa nga rin ako at todo pasasalamat. Mabait talaga pinsan ko na yon. Bago nga kami maghiwalay pa, inabutan niya pa ako ng pera. Talagang pag nagkikita kami nun, inaabutan niya yung mga anak ko ng pera. Mabait yun. Maganda na, mabait pa, sexy pa. <laughs> Salamat ulit, Ate Eileen, sa ulitin.